Okay guys, so para matapos na yung issue guys. Ah, uh, kung bakit na D Q yung tatlo na yun guys, hindi naman talaga yun about sa overspeeding guys. So may isang reason kasi kung bakit sila D Q. Ay, alam naman natin guys, sa endurance, bawal talaga yung pustahan. Parang pinalabas lang na overspeeding, ganun. Kasi bawal talaga yung pustahan. I think may naglabas kasi na leak guys. Isang leak na parang mayroong pustahan na naganap sa uh, doon sa BossIronman na yun. Kaya yung tatlo, so, parang halata naman din kasi masyado. Kasi yung tatlo na sila, so nagre-represent na Mindanao, Visayas sa Luzon. So bakit sila tatlo yung na-D Q? So yun nga guys, may mga, ano yun, may mga usap-usapan na malakihan daw yung pustahan. So yun. So bali yung overspeeding na yun guys. Kasi tingnan natin pag sinunod nila yung K P H na yun. So four hundred C C, nasa ano yan, eighty K P H lang. Ako nga, two hundred fifty C C na to, pero hindi ko mapigilan yung sarili ko na pumiga eh. So, lalo-lalo na endurance yun. So eighty K P H, napaka-boring naman na takbo na ganun guys. So yun. Tsaka yung C C pa ng motor nila is nasa one thousand two hundred. Naku! So yun, parang pinalabas lang kasi nila guys na ano yun. So hanap tayo ng kwan nito. Balik tayo, balik. Pinalabas na nila guys na ano yun. So stop muna tayo. So yun guys, uh, pinalabas na nila guys na overspeeding yun. Pero yung main reason talaga guys, isa lang yung main reason doon. So meron kasi nag-leak na may pustahan sila. So yun talaga. So nalaman ng organizer. So kaya sila na-D Q. So sa akin lang guys, sa opinion ko lang, iwan ko lang kung tama ako. Pero parang halata naman din kasi masyado eh. So yun guys, sana nakatulong yung paliwanag ko. So wag na tayong mag-bash-bash doon about sa overspeeding na yan dahil sa mga dayaan, luto. Walang ganun guys. So kwan lang, yung pustahan talaga yung main reason kung bakit sila na-D Q. So yun. So yun yan guys, so hanap tayo ng chimpo guys kasi mag-overspeeding ako ngayon. <laughs> Kasi matagal ko na kasi di na top speed to si Jex eh. So tingnan ko lang yung performance guys. So magkakamuti muna ako, isa lang. Pagbigyan niyo lang ako, isa lang. So yun guys. Try natin overspeeding. Isang beses lang guys. Yun. Out.